Magbago ka na. Ikaw ba yung tipo ng tao na palaasa? Mahilig sumuko at magdahilan na lang kapag hindi nakuha agad ang gusto. Kung palaasa ka at mabilis sumuko, magbago ka na. Hindi mo pwedeng iasa ang buhay mo sa iba. Hindi mo pwedeng iasa sa pamilya, kaibigan o kahit kanino man ang buhay mo. Huwag kang magdahilan na hindi mo kaya. Huwag mo sabihin na hirap na hirap ka na at wala ka nang magagawa para maayos ang buhay mo. Hindi mo ba alam na lahat ng tao nakakaranas ng sakit at kabiguan? Hindi mo ba alam na yung taong inaasa mo napapagod din pero patuloy na lumalaban? Hindi mo ba alam na baka nakakadagdag ka sa problema ng ibang tao? Alam mo, kaya hindi ka makaahon kasi makasarili ka, palaasa ka. Lagi kang may maaasahan kaya lalo ka nanghihina. Hindi ka pwedeng magpabuhat na lang buong buhay mo sa ibang tao. Matuto ka magsumikap at harapin ang mga kahinaan mo. Kung kaya ng ibang humarap sa pagsubok, kaya mo rin. Sadyang pinipili mo lang talikuran ang pagsubok. Lahat pantay-pantay, lahat nakakaranas ng ups and down. Huwag kang magbulag-bulagan at sabihin na pinapahirapan ka ng tadhana. Wala kang karapatan maging pabigat sa iba. Maawa ka naman sa mga taong laging umaagapay sa'yo. Hanggang kailan ka ganyan? Gisingin mo ang sarili mo at magsumikap ka rin. Hindi pwedeng iba ang dapat nagpapakapagod para sa'yo. Matuto kang tumayo sa sarili mong paa. Magbago ka na. Kaya mo yan. Kakayanin mo yan.